Good evening mga ka-arp-arp. So tonight is the eighteenth out, nineteenth night na natin ngayon mga ka-arp-arp. So as you can see, may mga tumubong bisita sa aking face at lalo siyang lumaki. Ayan, para makita niyo. That is my face. Ayan. nineteenth night na natin. So pang nineteen sachet na natin ito mga ka-arp-arp. So yan, tulad ng dati, ikakalat ko na, ay ilalagay ko lahat. Tsaka ko ikakalat. Ayan. Anong nangyayari? Bagong ligo kasi ako guys. Kaya hindi pa maayos ang ating kwentas. Ay, malaki dyan. So, open ko na muna. So, ito yung eighteen sachet na nagamit na natin mga ka-arp-arp. Ayan. Ayan, ayan, ayan. At ito yung pang nineteen. Pang nineteen to. So, tulad ng dati, ikakalat ko muna lahat. Ay, ilalagay ko muna lahat, tsaka natin ikakalat ng sabay-sabaw. Kapalan natin sa may parting may bisita. <laughs> May umiiyak sa baba. Pamangkin kong makulit. Si Kuya Opango. Hindi na naman siguro nasunod yung gusto niya. Ganyan yun eh, pag di nasusunod yung gusto niya. So, yun mga ka-arp-arp, nasimot ko na lahat. At ilalagay ko na rito ang ating pang nineteen sachet. Kakalat ko na mga ka-arp-arp. Alam niyo mga ka-arp-arp, ang ganda niya sa lips. Sa lips ko, perfect siya. Hindi na, kasi dati natutuyot yung lips ko. Since na naglagay ako nito, hindi na natutuyot yung lips ko. Tapos, kissable na siya. Kahit di ako nagli-lipstick, nagli-lip gloss, mapula siya.
Ayan, yung mga excess sa kamay ko mga ka-R F R, ilalagay ko sa aking leg. So yun, nakalat ko na lahat. Ayan mga ka-R F R. Bukas last night na natin. Sana naman makisama sila. So yun lang mga ka-R F R. This is the nineteenth night ng paglagay natin ng collagen firming sleeping mask as the old time. Meron tayong morning review. Bukas ng umaga ang ating nineteenth night morning review. So yun mga ka-R F R, good night everyone. Matulog kayo ng mahimbing. Bye-bye.